Mga benepisyo ng mulberry sa ating kalusugan. Una ay nag-i-improve ng digestive health. Ang mulberry ay nagtataglay ng magandang amount ng dietary fiber na kailangan ng ating katawan upang magkaroon ng maayos na digestion. Ito ay nilalabas ang mga dumi sa tiyan at pinapabuti ang paggalaw ng mga pagkain papunta sa ating digestive tract. Ang prosesong ito ay nakakapawi ng constipation, bloating at stomach cramps. Ang pangalawa ay nagko-control ng blood sugar levels. Kung gusto mong mapanatili ang blood sugar levels ng iyong katawan, ang pagkain ng white mulberries ang isa sa pinakamagandang solusyon rito. Ayon sa pag-aaral, ang ilang chemical na taglay ng white mulberries ay kapareha ng gamot na ginagamit sa panlunas ng type two diabetes. Ang pangatlo ay nakakabawas ng risk ng cancer. Ang mulberries ay siksik sa anthocyanin na nakakapigil sa mga cancer cells sa pagdami. May taglay din na resveratrol ang mulberries na kilalang mayroong anti-cancer properties, nakakatulong labanan ng colon cancer, skin cancer, prostate cancer at thyroid. Ang pang-apat ay nag-i-improve ng blood circulation. Ang mulberries ay mayaman sa antioxidant na nag-i-improve ng paggana ng blood vessels.